Nagpatutsada muli ang talent manager at nanay ni Richard Gutierrez na si Annabelle Rama sa isang taong tinawag niyang Devil Woman. Sa kanyang Instagram at Facebook account, may nakakalokang post na naman si Annabelle Rama na pinaniniwalaang may kinalaman sa umano'y hiwalayan nina Richard at Sarah Lahbati. Ayon sa matapang at palabang asawa ng veteran aktor na si Eddie Gutierrez, may napanood siyang Hollywood movie kung saan may isang karakter na makamandag at napakasinungaling. Ang tinutukoy niya ay ang pelikulang Gone Girl na pinagbibidahan nina Ben Affleck at Rosamund Pike na tungkol sa isang misis na pineke ang kanyang murder para mapagbintangan ang kanyang mister na siyang nasa likod ng krimen. Nang pasabog ni Annabelle, Devil Woman, makamandag, manipulative, best liar. Please watch Gone Girl sa Netflix, makita nyo ang leading lady ni Ben Affleck. I watched it three times. Hulaan nyo kung sino ang tinutukoy kong babae na Devil Woman, anya pa. Nauna rito, tila may parinig din ang tatay ni Sarah laban sa isang taong hindi rin ito pinangalanan na mukhang may kaugnayan din sa umano'y break-up ng anak at ni Richard. Post ni Abdel Lahbati, enjoying every moment with family. The convoy keeps going and don't mind dogs barking. Mismong si Tita Annabelle ang nagsabing may pinagdaraanan ang mag-asawang Richard at Sarah, kasabay ng pasaring na habang kayod ng kayod ang anak, ay nagwawaldas naman daw ng pera ang misis nito. Sa isa pang Facebook post ng ina ni Richard, ay may patikim din ito about the reported breakup of Richard and Sarah, at ipinagdiin ng fake news daw ang balitang siya ang dahilan kung bakit nagkalabuan ang celebrity couple. Mga chismosang Marites! Tigilan niyo na ang gumawa ng maling kwento. Lahat ng lumabas sa social media is all fake news. Huwag niyo nang dagdagan ang mga maling balita, malalaman niyo rin ang katotohanan in due time. Baka mashock kayo at hindi na ako ang lalabas na kontrabida. Malalaman niyo kung sino ang walang hiya na kontrabida. Mali ang bentang niyo sa akin. Sino ba ang may gustong maghiwalay sila? Ako ba? Or ang mag-ina? Huwag niyong idiin sa akin ang nangyayari ngayon. Ako ang walang alam sa nangyari ang bilis. Nagulat na lang ako biglang dumating ang nanay at tatay galing ibang bansa. Doon na nag-umpisa ang malaking gulo. Huwag niyo ibagsak sa akin ang sisi. Kung hindi ako pinagbawalan ng lawyer na magsalita. Mag-enjoy sana ang buong mundo sa sasabihin kong kwento. Gigil na gigil na akong isiwalat ang katotohanan sa pangyayari pero wala akong magawa. Abangan ang susunod na kabanata. Basta ako ayaw ko silang maghiwalay.
Dahil mahal ko ang mga apo ko, lahad pa ni Annabelle Rama. Sa isang event naman ay umiwas si Sarah na sagutin ang mga tanong na may kinalaman sa kanyang personal na buhay. Samantala, Sarah Lahbati magbabalik sa pag-arte, may bagong project. Ibinandera ng aktres at Starstruck alumni na si Sarah Lahbati ang bagong proyekto na kanyang gagawin sa T V five. Nitong Sabado, December nine, ibinahagi niya sa kanyang Instagram post ang kopya ng script ng nasabing proyekto. Ang bagong project na kabibilangan ni Sarah ay ang remake ng pelikulang Lumuhod Ka sa Lupa na pinagbidahan ng yumaong si Rudy Fernandez noong eighties. Grateful, saad ni Sarah sa caption ng kanyang post. Umani naman ng samut-saring komento mula sa madlang netizens ang naging post ng aktres. Ang ilang komento ay hugot ng mga netizens sa naunang pahayag ng mother-in-law nitong si Annabelle Rama. Pinagbibintangan nagwawaldas eh. Asawa naman si Sarah, sino ba dapat magwaldas ng pera ng anak niya, ibang tao? Sarah, talented ka, mas sisikat pa ngayon kesa sa anak niya, saad ng isang netizen. Comment pa ng isa, more project, more waldas. Inisin ni lalo ang bruha mong M L, mas maganda talaga may sariling trabaho at pera ang isang babae para pagdating ng araw di ka sisihin ng asawa mo. Bakit saan napunta ang pera na binibigay niya pero dapat inanakan at inasawa ka niya, natural lang naman na magwaldas ka, hahaha, sabi naman ng isa sa post ni Sarah. Matatanda ang tinanong ni M J Philip si Annabelle kung totoo ba ang chikang magastos ang kanyang daughter-in-law. Nakikita mo naman, hindi mo na kailangang magsalita pa. Nakikita mo na yan. Si Richard trabaho ng trabaho, yung isa nagwawaldas ng pera. Yun lang ang masasabi ko dyan, say pa ni Annabelle. Nang tanungin naman siya kung totoo bang hiwalay na sina Sarah at Richard, ay pinili na lang nitong huwag magbigay ng pahayag, ngunit inamin nitong isang buwan nang nakatira sa kanya si Richard. Sa ngayon ay wala pa ring opisyal na pahayag ang dalawa ukol sa isyong hiwalayan.
At kung bago ka pa lang sa channel ko, please pakipindot naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Salamat!